Okay mga kaibigan, isa pong maulang gabi po ang aking pagbati sa inyong lahat. Inoue versus Sam Goodman. Opisyal na nga pong inanunsyo, mga kaibigan, sa Japan. At dahil po opisyal na nga maglalaban ang currently undisputed Super Bantamweight Champion na si Naoya the Monster Inoue, mga kaibigan, at ito pong si Sam Goodman. Ibig sabihin po nito, dahil si Sam Goodman ang currently ranked number 1 sa WBO World Rankings. Kung sila po yung maglalaban, siguro mga 80% po, syempre, mananalo po itong si Naoya Inoue, mga kaibigan. Ano ho? At pag natalo po ni Naoya Inoue si Sam Goodman, posible, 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 posible na ang currently ranked number 2 ngayon sa WBO World Rankings na si Carl James Martin ay magiging number 1 kapag po si Sam Goodman ay natalo ni Naoya Inoue. Oh my goodness. Ano po ibig sabihin niyan? After po ng laban ni Inoue kay Goodman, may isa pang laban sa Amerika daw. Most probably, Akhmadaliev. And then after that, he will relinquish the four belts and move up to 126. Ano pong mangyayari niyan? Kapag po, after kay Goodman at lumaban na, let's say si Inoue dito kay Akhmadaliev, last two fights na lang daw siya sa Super Bantamweight eh. Ibabakante niya po yung apat na belt. At mga kaibigan, sino po ang mga Pilipino na naka-line up? Of course, kung matalo si Goodman, number 1 na si Carl James Martin. It will be him against the next highly ranked contender. Oh man, di ba? Grabe. From the Philippines ngayon, ora-orada, di ba? Lalaban na po, napakalapit na si Carl James Martin para sa world title. WBO ah, eto naman. WBC, sino nga uli ang rank number 2 sa WBC Super Bantamweight? Marlon the Nightmare Tapales. Oh my goodness. Okay? So, pag binakante na ni Naoya Inoue, Marlon Tapales has the possibility to fight for a vacant title. OMG. So, we have two Filipinos, Carl James Martin and Marlon Tapales. Okay. Sino na namang iiyak ngayon na isa diyang tahol ng tahol na walang promoter? <laughs> Ano ka ngayon? Sobra naman yan. Isang taong suspendido, wala pang promoter. Ganyan kasi ang napapala kapag ayoko lang banggitin eh. Di ba? Ganyan po ang napapala ng mga walang modo at bastos, walang utang na loob, mga kaibigan. Di ba? O, ngayon, nakita nyo po, if you trust the process, just like what Marlon Tapales did, mga kaibigan, ngayon, nasa tuktok na uli siya. Carl James Martin, ang dami dating bumabatikos, bakit hindi ka lumalaban sa ibang bansa, puro lang Pilipinas ngayon, mga kaibigan. Di ba? In a short span of time, nandun na siya sa tuktok.
Abangan po natin si Carl James Martin at si Marlon Tapales kapag binakante na ni Naoya Inoue ang kanyang mga titulo. Ako po si SilverVoice TV. Comment down below. Para sa mga kangkong natics, iyak ka na sa comment section.